Ate! Huwag na kayong ganyan kay Pretty. Hindi naman siya yung nauna eh. Kayo nauna eh.
Aling Glenda, Mang Melchor, alam niyo naman may sakit ng tatay ninyo. Bakit kayo magpapasama pa ng loob?
Eh, paano kasi itong anak sa labas na to? At saka itong babaeng taratita na to?
Ate! Hindi ako anak sa labas. Kasal si nanay kay tatay.
Eh, paano nga nilandi ng nanay mo si tatay? Pagkamatay ng pagkamatay pa lang ng nanay namin ni Melchor. Oka, oportunista ang nanay mo! Kaya hindi na ako magtataka na oportunista ka na rin!
Lintek! Di nyo na nirespeto ang pagkain! Punta ba kayong dalawa rito para manggulo?
Tay, may nasabi ba kami ni Ate Glenda na masama? Bakit kinakampihan niyo si Oka? Alam niyo, sa aming magkakapatid, siya lang ang walang narating!
Oo nga! Kayong dalawa, maginhawa ang inyong buhay. Kaya siya umalis dito sa atin. Gawa ng mga ugali ninyo. Pero si Oka, siya lang ang nagpapasaya sa akin. Siya ang hindi nakakalimot. Pupunta lang kayo dito para kulitin ako sa inyong mga mana. Kung wala na kayong maganda sasabihin, makakaalis na kayo uli.
Ka pa, ha? Sir! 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 Ano ko, sir? Sir! Sir! Sir, ano ko, sir?
Mo pa kami, ha?
Sir! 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 Sir!
Ka pa, ha?
Sir! Sir! Ano ko, sir? Oh, sir! Ah!
Pinagod mo pa kami!
Sir, yung ano ko, sir! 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 Sir, yung ano ko, sir! Sir! Patawad na, sir! Ay! Sir! Sir, sorry na, sir! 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 Sorry, sir! Di na maulit!
Para walang pinag-aralan.
Sir! Sir! Sir, tama na, sir! Sir! Tama na, sir!
Tatanda ka na, sir!
Pretty, pasensya ka na.
Nalaman mo tuloy kung paano ko tratuhin ng mga kapatid ko eh.
Eh, ba't ikaw humihingi ng sorry? Dapat na sila yung gumawa nun.
Sanay na ako sa kanila. Bata pa lang kami, hindi ko na naramdaman na tinuring nila akong kapatid. Lalo na ngayon, isang hamak lang ako na driver. Hindi katulad nila, ang dami nilang mga business.
Ano naman? Alam mo, Oka, pare-pares lang naman tayo haharap sa Diyos. Aba, hindi naman paramihan ng naipon ng pera dun ah. Paramihan ng mga nagawang mabuti sa kapwa. Yun.
Alam mo, nagpapasalamat ako kasi kasama kita dito ngayon. At least, hindi ako magmukhang kawawa sa harap nila.
Aba, wala yun. Tara na nga dito.
Sigurado ako may tinatago yung dalawa na yan.
Anong ibig mo sabihin, ate?
Hindi ko pa masigurado. Iba yung pinapakita nila sa totoo.
Hindi kaya dahil sa papartihing mana ni tatay sa atin? Kung bakit kasi makikihati pa yan si Oka. Akala ko naman, matagal na yang hindi parte ng pamilya natin.
Narinig mo naman si tatay, di ba? Si Oka pa rin yung pinapaboran niya. Kaya kailangan natin mag-ingat. Magpakitang tao. Ako mismo ang magbubunyag sa tunay na kulay ng dalawa na yan.
Anong balak mo, ate?
Yang babae, si Pretty. Mukhang dyan ako makakakuha ng paraan para maiba ang pagtingin sa kanila ni tatay.